Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat, sa mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas dahil 80% ng aking mga subscribers ay from Philippines. At maayong buntag sa inyong tanan diha sa Mindanao, no? At doon sa mga tawag dito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod ay makikita at makita nyo ang aking mga next na i-upload na mga video, no? So, guys, wag na tayong paligoy-ligoy ngayon at simulan na natin para matapos kaagad. Ang pag-uusapan natin o ang topic natin sa araw na ito ay tungkol naman sa isang babae kung paano ba ang tawag dito o magaling ba siya sa kama, no? Paano malalaman ang isang babae kung magaling siya sa kama? Pero paalala lang po, ang lahat po na ito ay for educational purposes only at wala pong iba, for entertainment. At sana walang mga diskriminasyon. Hindi ko po sinasabi dahil pinag-usapan ito ay dahil siya ay ganito o dahil ganito, ganito. Hindi po. Pag-usapan lang po natin yung babae na magaling siya. Ito po ay aking nasaliksik po, no? Kung ang isang babae, paano siyang tawag dito, o magaling ba ang tawag doon o marami siyang experience, no? Marami siyang naging experience sa tungkol sa sexual, kaya siguro siya naging magaling. So, no? So, paano natin malalaman? So, yan po ang ibibigay ko sa inyo, no? Kung ang babae ay magaling sa kama. So, andito na guys, ibibigay ko ang 11 mga sign na ang isang babae ay magaling sa kama. Pero sinasabi ko na guys, hindi po 100% na accurate ito. Kung sa tingin nyo ay tawag dito, hindi tama yung nasaliksik ko, paki-comment below na lang po at para mabasa ko po, no? Dahil ito lang po ay aking mga nasaliksik at mga nalalaman, no? So, simulan na natin. Number 1, magaling at masarap siyang humalik.
So yan po yung number one na kapag ang isang babae ay magaling, no? Magaling at masarap siyang humalik. Alam na alam niya kung paano paiikutin ang kanyang mga dila sa loob ng kumbaga tongue to tongue, no? Magaling po sila, magaling po siya na makipagsabayan doon sa kanyang kapariha, sa halikan, no? So, kaya mapapaigtin ang isang lalaki, magtataka, ang sarap naman itong humalik, no? So, yung number 2 naman, magaling siyang gumiling kapag siya ay nasa ibabaw ng lalaki, no? Ayon sa aking pagsaliksik, ang may maraming experience na babae, no, o magaling sa kama ay kapag siya ang nangunguna o siya ang nagli-lead, no? Kayang-kaya niyang gawin kung paano siya masarapan pati na ang kanyang kapariha. So, no, magaling siyang gumiling. Ano bang magaling gumiling? Yung baywang niya, alam na alam niya ang ritmo kung paano ang gawin niya. Dahil alam nyo guys, kapag ang isang babae ay tawag dito, hindi po masyadong, wala masyadong experience. Hindi po niya alam kung paanong igiling yung baywang ng magandang ritmo, no? So, ganyan po yan, okray. So, ibig sabihin, may mas magaling ang ibig kong sabihin. So, yan po yung number 2, magaling siyang gumiling kapag siya ay nasa ibabaw ng lalaki. At ang number 3 naman, magaling siyang kumain ng talong. O, ano ba ito? No? Magaling siyang tawag dito, yung tinatawag na mag-blow, mag-blow, mag-blow na lang sasabihin ko kasi bawal yung sobrang mga masela na bagay na sasabihin dito at ma-trace up ni algorithm ng YouTube, no? So, hindi ko na babanggitin yung sobrang mga ano. So, magaling siyang mag-blow. Kung sa English ba kayo na ang sumunod doon sa blow? Ano bang sumunod sa blow? So, yan po yung number 3, magaling siyang kumain ng talong. Number 4, sumasabay siya sa lahat na gusto ng partner habang nakikipagtalik. Iba't ibang mga posisyon mayan. No, yan po, magaling siya. Sinasabayan niya lahat at hindi siya nagrereklamo, no? So, pag ang isang babae ay magaling sa kama, talagang ano siya, sanay siya at hindi siya nakikipagsabayan siya, no? Yan po yung number 4. At ang number 5 naman, maingay siya sa kama habang nakikipagtalik. So, ano ba itong maingay? Ang ibig sabihin, magaling siyang mag-ungol, no?
Na ang ritmo ng pag-ungol niya ay talagang nakakabighani, nakakaano sa isang kapareha. Yan po yun, na ang isang mas magaling sa kama na ang babae ay magaling siya talaga na umungol, no? So yan po yung number 5. At number 6 naman, minsan nilulunok niya ang semen o similya ng kapareha pagkatapos niyang kainin yung talong, no? So, yan po guys, nilulunok po niya. Pero hindi po lahat ibig sabihin na magaling lang ang lumunok. Kasi meron din naman kahit hindi masyadong magaling, pag mahal nila yung partner nila, ay medyo nalunok man, nalunok kaunti, no? <laughs> Hindi naman ibig sabihin lahat lang. Yun na nga sinasabi ko na hindi 100% na accurate ito. Kaya kayo na pong bahalang mag ano. So, yan po number 6. Na, nilulunok po minsan ng isang magaling sa kama na babae ang semen, no? So, yung number 7 naman is yung hindi siya nahihiyang sabihin lahat na gusto niya sa kapareha niya. Kung ano yung gusto niyang mga style, kung ano-anong mga tawag dito, sexual na mga dapat gawin ng magkapareha, ay hindi siya nahihiya. Hanggat ang dahil sa kanya is ano yon, gusto niya na, talagang gusto niya yung tawag dito, yung bagay na yon, sasabihin niya para gawin naman sa kanya. So, yan po guys, no, ang number 7, hindi siya nahihiyang sabihin sa kapareha lahat na gusto niya sa kama. At ang number 8 naman, gustong-gusto niya ang oral sex na tinatawag. So, no, yan po yung number 8. At ang number 9 naman, sumasabay siya sa usapin na tungkol sa sexual. Halimbawa, ano bang ibig sabihin nito? Sumasabay siya sa usapin na tungkol sa sexual. Halimbawa, meron siyang kausap na tawag dito, na kasintahan ba niya o ano niya, tapos na pag-uusapan is about sa sexual. Ano po siya? Sumasakay po siya, no? Sumasakay po siya kasi ang isang babae kapag hindi sanay, nahihiya po at hindi po nakikipag anuhan talaga sa ano, kahit kasintahan pa niyan, mahihiya talaga, no? Hindi po vocal ang mga babae kapag hindi siya sanay. So yan po yung number 9, sumasabay siya sa usapin ng tungkol sa sexual. At ang number 10 naman, kaya niyang magpalabas ng ilang beses sa isang round ng talik. So ano ba yan, no? Dahil sanay, alam na alam niya kung paano niyang kontrolin ang kanyang sarili. Paano niyang tawag dito, paano niyang ano kaagad na pwede na naman siyang makaraos sa pangalawa o pangatlo. Alam-alam niya ang mga bagay o parte ng katawan niya kung ano yung ipagawa niya sa kanyang kapareha. So, yan po guys, no, na kapag ang magaling sa kama ay nagpapalabas ng ilang beses sa isang round na yun. Pero yun na nga guys, hindi nasabi ko, hindi po lahat ay magaling lang. Meron din naman kahit hindi magaling na talagang Sensitive lang talaga o madaling labasan lang talaga, meron pong nakakarami kahit hindi po magaling. So, yung pang last natin guys, yung pang 11 naman, kapag ang isang babae ay magaling sa kama, ini-enjoy niya ang pakikipagtalik sa partner at alam niya how to engage with her partner. So, ano ba yun, no? Ang magaling sa kama na babae, ini-enjoy niya. Kasi karamihan din kasi sa mga kababaihan na minsan kahit nakasama na ako, minsan hindi namin ini-enjoy, no? Maano kami, yung kiyeme, merong ganon, mga nahihiya, kung ano-ano. Pero kapag ang isang magaling sa kama na babae, ini-enjoy niya ang talik, no? At tawag dito sa partner niya at alam niya na alam niya kung paano i-engage ang kanyang partner. So, yan po guys, yung number 11. At sana nagustuhan nyo ang isang impormasyon na to. Pero sinabi ko na kanina, wala pong mga diskriminasyon dito na dahil pinag-usapan natin ito ay dahil ganun siya, ganito siya. Hindi po. Pinag-usapan lang at sinaliksik ko po kung paano yung ang isang babae kapag magaling sa kama, no? So, hindi po ibig sabihin na dahil magaling siya, dahil siya ay ganito, ganito, ay hindi po. Hindi po. Dahil meron din naman pong lalaki na magaling. Dahil meron talaga din sigurong mga inborn o ano ba yan ang tawag dyan. Dahil meron din babae kagaya ko, nako, para akong ang tawag ng asawa ko sa akin, robot. Kasi hindi daw ako magaling, hindi daw ako magaling sa kama. Kaya hayon, nang babae ng 5 beses. Totoo po yan guys. Talaga meron talagang ganon. Kaya gustong gusto ko yung ganong babae na magaling sa kama. Hindi naman ibig sabihin dahil gusto kong maging magaling ay kung ano-ano, kung ano, sino-sino na lang. Hindi naman. Siguro natural lang naman yun ng isang dalaga o ang isang binata na magkaroon naman ng multiple, ano tawag dito, na kasintahan. So minsan natututo yung iba. Yun na nga, ang ibig sabihin dito is yung may experience. Mas malamang yung ano, mas lamang yung experience niya kaysa akin sa ganong babae. So yan po guys, sana o yung hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako sa inyo ng kaunting pabor. I-subscribe ninyo ang maliit na channel ni Ate Estela.